Ayaw ko na pong maging pabigat sa bayan ito.
24 days na mula nang hamunin ni May o Juana Change ang sarili na magbawas ng taba bilang sarili niyang taya sa pagbabago sa loob ng 365 days. Nakakuha agad si May ng mga kakampi.
Grabe sa Facebook. Alam mo, grabe yung aking mga encouragement, yung mga suporta, yung talagang mga paalala, talagang nandun lahat sila. Pag nakita mo yung Facebook ko, ang daming May, go, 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 Juana, kaya mo yan, mga ganon. So, nakaka-inspire.
Ginanahan lalo si May kaya nung kanyang birthday, isang wish ang ikinalat niya sa Facebook.
Actually, ang birthday wish ko is that 200 people will walk with me sa San Miguel by the Bay. Happy birthday to me. Happy birthday to you. Oh, make a wish muna ako.
Nagulat at tuwang-tuwa si May. Pinagbigyan ng kanyang wish. Higit 200 kaibigan at kakilala ang sumama sa kanya. Bata, matanda, aba, may mga sikat pa na personalidad.
Sabi, star-studded ang aking birthday.
Eh sana magtagumpay ka sa iyong pagda-diet dahil symbolic siya, eh, 'di ba? Yung mga sinasabi mong pabigat ng bayan, bawas-bawasan.
Oo. Let's walk!
Wala po kasing coordination sa amin, sir. Di po alam
Hindi naman namin akalain dadami to, no?
Natapos ang celebration sa tubig, tinapay at pasasalamat ni Juana sa lahat ng sumama. May humabol pang regalo pagkatapos ng birthday ni May.
When I went to my dietitian, masaya siya kasi yung behavioral goals na set niya with me for the 2 weeks, nagawa ko naman, no? Pero pag-prick ko para makuha ko yung sugar ko that day, aba, 122. Sabi niya, wow, May, ang ganda ng sugar mo, 122 nung araw na yon, no? So, ayun, happy siya. So, I guess may improvement.
4 pounds ang nalose ni May, pero
Sabi niya, tubig lang yan. Ibig sabihin, oo nga, nagbawas ka ng kain, pero hindi na alis ang taba. Sabi niya, nang inaalis natin yung taba, doon tayo magko-concentrate na maalis ang mga taba. So, ibig sabihin nga, kulang ako sa exercise. Kaya in-up yung exercise ko to 4 times a week.
buo pa rin ang loob ni May. At least meron daw siyang napupulot na aral sa ginagawa at nakakadiskarte.
Lifestyle change talaga. Kasi dati talagang nakasakay ako ng kotse pagdating ko sa bahay. Tapos talagang bababa akong eksakto dyan sa pintuan ng building. Like for example, dahil na nga Lunes ngayon at Monday's my exercise day, ang ginawa ko, bumaba ako ng malayo sa opisina ko.
Hanggang kailan kaya matatagalan ni May ang lifestyle change? Sundan ang naiibang pakikibaka ni Juana Change at alamin kung mapapanindigan niya ang kanyang alias dito lamang sa Probe.
We wanna change!